Aarangkada na ngayong araw ang pagdinig ng Senate Committee on Basic Education kaugnay sa mga insidente ng pambubuli sa mga paaralan. Ayon sa chairman ng komite na si Senador Sherwin Gatchalian, sisilipin sa pagdinig ang mga polisiya ng mga eskwelahan upang labanan at maiwasan ang bullying incidents. Nakababahala na raw ayon sa senador ang paglaganap ng pambubuli kahit may anti-bullying law naman sa bansa at minsan ay hindi lamang pananakit at pamamahiya ang inaabot ng mga biktima. Kaugnay nito, nagpaalala si Gatchalian sa mga magulang na may pananagutan din sila sa batas kapag ang anak na naman nila ay nambuli. Gayun din ang pamunuan ng paaralan kapag wala silang ginawa para tugunan ang issue.
Well, aware sila pero nasa magulang rin eh. So that's why review namin in civil code, meron rin pananagutan ng mga magulang, no? Civilly. So ibig sabihin, in the case doon sa batang nasaksak at namatay, yung magulang meron siyang pananagutan doon, pwede silang idemanda at magbayad ng damages, idemanda at magbayad pa ng mga uh, yung pinaggastusan nung doon sa bata kasi na hospital siya. At uh, yung yung magulang, mga magulang natin, meron silang uh, meron silang uh, liability dito. Even the schools, pag napatunayan na yung schools walang ginagawa, uh, pwede silang maging liable.
Ang tinig ni Senador Sherwin Gatchalian noong Biyernes nang mag-viral ang video kung saan pinagtulungang sabunutan, kaladkarin at winasiwas pa ang isang grade eight student ng mga kaklase nito sa loob ng Bagong Silangan High School sa Quezon City. Noong March twenty-six, nasawi naman ang isang babaeng grade eight student sa Parañaque matapos saksakin ng lalaking kaklase sa loob ng uh, Moonwalk National High School. Noong Pebrero twenty naman, nang nasugatan ng dalawang high school student matapos saksakin at gulpihin ng mga kapwa estudyante rin sa labas naman ng Rizal High School sa Pasig City.